Hello Virgo, welcome to your 2025 forecast, and bubunot tayo ng baraha for each month and titignan natin ano yung magiging guide sa inyo ng universe and mga advice cards na gustong ibigay para sa inyo in 2025. Okay, so each month ay meron tayong bubunutin na binubunot na isang card for each month and titignan natin yung interpretation and advice para sa inyo. Okay, Virgos? Okay. Nakikita ko sa inyo, Virgos, ang dami-daming transformation sa inyo. Ang dami-daming ginagawang ng universe na medyo dramatic, no? Ang daming space for you para makita sa sarili ninyo yung kabutihan ng past and yung magiging effect ng mga ginagawang kamalian ng ninyo and ng mga tao sa paligid ninyo na mangyayari sa inyo in your life. So, sa 2025 mo, Virgo, you are doing many things. Ang dami mong abalang-abala ka. It feels like nakakapagod minsan, and then minsan may mga taong nagdadala sa inyo ng problema. Tignan natin, no, anong meron. But ang nakikita ko sa inyo is you are striving, you are doing your best, you are being helpful to other people, and people are helping you as well. May mga situation lang talaga na hindi maiwasan because probably sa reaction ninyo sa mga situation and also sa mga gawain ng ibang tao. In January 2025, Virgo, nakikita ko na you have to and you need to protect yourself. You need to change your strategy sa kung lagi kang palabigay, kung lagi kang maboka, lagi kang machismis, ganyan, you need to protect yourself. You need to somehow keep yourself alone. <laughs> Sometimes kailangan mo ng me time. Kailangan mo ng me time minsan, no? Because nakikita ko sa inyo na yung mga pagiging sobra mo in other ways, in ways na parang sobrang pakikiusap sa ibang tao, sobrang pagbibigay sa ibang tao, is nakikita ninyo yung negativity nun. So, protect yourself and keep yourself feeling protected and happy ng ikaw lang, na minsan kung masyado nang overwhelming yung iba, just be with yourself. In February, nakikita ko sa inyo that there is a fear for you to move forward. There is a fear for you to speak out. So, napaka weird nito kasi nakikita ko sa inyo that you are very, very capable. Matalino kayo. You are very talented pagdating sa skills ng trabaho, skills ng utak. Kumbaga, mayroon kang strategy pero natatakot kang mag-move forward. Virgo, you need to know na hindi sa lahat ng bagay ay ibibigay na lang sa inyo ng Diyos. Kailangan mo ding umaksyon. So, kailangan mong umaksyon, Virgo, sa February 2025. Pagdating naman sa Sa March mo. Virgo, hindi sa lahat ng bagay ay, yun nga, same pa din, no? Hindi sa lahat ng bagay ay magkakaroon ka ng opportunity sa harapan mo. Kailangan mo ding kumilos. Kailangan mong kumilos kasi kung hindi ka kikilos, ang sinasabi mo sa universe is hindi mo gusto. So, do your part. Magtrabaho ka. Magtrabaho ka at hanapin mo ang mga places for you to grow. Kung naghahanap ka ng trabaho, kailangan mo ng bagong trabaho, maghanap ka kasi walang lalapit sa'yo. Kung kailangan mong kumausap sa isang tao, ikaw ang gumawa. Kausapin mo yung taong kailangan mong kausapin because hindi lalapit sa inyo ang tulong. Pagdating naman sa April, Virgo, nakikita ko na magiging masaya ka. Yung mga taong familiar ka is andyan. Yung mga taong helpful for you andyan sa'yo. And it will feel like you're at home. Napakaganda nito kasi napaka-komportable ng April nyo, lalong-lalo na pagdating sa relationship. So, have very good relationship with people, especially sa mga taong hindi mo na masyadong nakakausap. Talk to them and hindi mo masasabi kasi people can be also helpful for you. And hindi mo alam, no? Hindi mo alam kasi minsan dyan ka makakuha ng bagong pagkakakitaan, magkakaroon ka ng bagong jowa because of other people, ganyan. So, be very, very kind to people. Pagdating naman sa June, guys, hindi sa nilalait ka or what, pero alam mo, minsan ang baba din ng tingin mo sa sarili mo eh. Minsan napakababa ng tingin mo sa sarili mo na you settle at being just you, no? At being just the lesser version of you na iniisip mo. But actually, napakadami mong pwedeng gawin. You are very, very skilled pagdating sa lahat ng bagay actually dito pinapakita because the magician is very skilled and very well capable. Kaya pati ang mga passion mo andyan, napakalaki eh. So tatandaan mo na huwag kang mawawalan ng pag-asa, huwag kang mawawalan ng sipag because kailangan na kailangan mo yun because hindi talaga lalapit sa'yo ang swerte para sa'yo. Kailangan mong kumilos. Virgo, in July, you need to learn kung paano maging pasyente. Patient, you need to be patient. You need to have longer attention span. Kailangan mong mas maganda ang pag-iintindi mo sa ibang tao because nakikita ko na medyo nawawalan ka ng love for yourself and for other people. Medyo masungit ang dating nito sa akin. And this can impact you so much sa everyday mong ginagawa. Tatandaan mo na hindi dahil bad mood ka ay kailangan mong ibaling sa ibang tao yung emotions mo because some people may be in Baka mas hindi ba mas baka hindi pa ganun ka-okay yung situation ng iba compare sa'yo. So they don't deserve that, and also it's energy na bumabalik sa inyo pagka nagiging masungit kayo sa ibang tao. And nakikita ko naman sa inyo kasi na may challenges din kayo pagdating sa pera. So that is something na parang nahihirapan kayo. Pero it doesn't mean na maghihirap ka, okay? Pagdating naman sa August, Virgo, there is a choice to be made. Mahihirapan ka because sometimes kahit anong piliin mo, hindi ka makamove forward. So try to make peace with those people around you. Try to be in that space na you are very calm, very giving, very understanding, and ask people around. Ask people around. Hear what other people have to say. Kung ano yung opinion nila, ano yung pwede nilang sabihin, because you yourself, medyo nahihirapan ka. In October, nakikita ko sa inyo na there are situations na parang hindi niyo inaasahan, na medyo hindi kayo masyadong handa. So there are places na kailangan mong tandaan sa sarili mo na in that moment na ang Virgo ay nahihirapan, there is still that moment na pwede mong sabihin sa sarili mo na magdasal ka, na sabihin mong tulungan niyo ako agad, tulungan mo ako universe, help me to get through this. Kasi nakikita ko sa inyo na parang itong situation na to, ito yung magpaparealize sa inyo ng mga bagay na you may have missed or you may have taken for granted. So, look back, no? Kung ano yung mga ito. But nakikita ko naman that you will be speaking to other people pagdating sa November because these people are going to help you. May mga taong babalik sa'yo at magsasabing, let me help you. Let's do this. Let's try to do something to make it better. Nakikita ko sa inyo na you have to be very honest with other people. You have to work with others. You have to help them and they will help you. Kasi nakikita ko na may mga tao around you that will be very, very willing na palaguin ang business mo, tanggalin ka sa sitwasyon na mas comfortable, tulungan ka sa work mo, tulungan ka sa kung ano-ano pang ginagawa mo at dadaanan ng inyong career or ng love life nyo or ng family mo or ikaw mismo. Kasi nakikita ko may mga tutulong sa'yo and you need to be very, very honest with them. Virgo, pagdating ng December, nakikita ko napakaraming pagbabago sa inyo.
Yung December ninyo medyo ano na eh, medyo lie low na to eh. It feels like to me na nasanay ka sa bilis ng kailangan gawin, sa bilis ng mga kailangan mong asikasuhin, ganyan, sa dami ng mga tinatrabaho mo. Nakikita ko rito that you are changing to a new person. And ang dami eh. Parang pagdating sa December 2025, mas matalino ka na, mas magaling ka na, mas lahat, no? Improved na improved. Kaya nakikita ko dito na nare-realize mo sa sarili mo ano pa yung pwede mong gawin. So, kuha na tayo ng advice card sa inyo ngayon. Okay. First card is do the work. Trabaho lang. And kahit na hirap ka, kahit na parang feeling mo nakakapagod, just do it. Just do it. Just minsan, alam mo yung pinakamalaki sa inyong hindrance is yung katamaran. So, work on it. Trabaho lang. Okay? Dreams of abundance. So, minsan may mga binibigay sa inyong hint ang universe, si God, na parang, oh, ito yung ibibigay ko sa inyo. Minsan kasi may mga clues doon na sinasabi doon na, oh, ito yung gawin mo, ganito yung trabahuhin mo. So, ang daming, ang daming pang blessings na ibibigay sa'yo. Clean energy food. Ibig sabihin lang nito, lahat ng kinakain mo, sana laging healthy. At kailangan mong piliin yung mga kakainin mo kasi kailangan na kailangan mo yung sarili mo and kailangan mo yung energy mo around you, yung mga taong pinipili mo na kasama mo, kailangan sila ay napaka high level energy din, hindi yung toxic. Saving, so magtipid and always save for the future. Ito ang sinasabi ng card. Positivity, faith, and optimism. Huwag kakalimutan ang pananalangin sa Panginoon, and ito yung magbibigay ng positive energy for you. Okay? So yan ang reading ninyo for 2025 and I hope to see you in the next reading.